Hinimok ng Department of Health ang publiko na magpa-HIV test sa gitna po yan ng paglobo sa 500% ng naturang sakit dito sa Pilipinas. Ayon kay Health Secretary Ted Herbosa, ang HIV test ay libre at confidential. Mayroon ding available na self-test kits sa mga HIV care facilities sa bansa. Nagpaalala din ang DOH chief sa mga sexually active individuals na ugaliin ang safe sex sa pamamagitan ng paggamit ng condoms, lubricants at ugaliin ang regular na pagpapakonsulta at pag-inom ng pre-exposure prophylaxis para sa mga kailangan nito. Kaugnay niyan, narito pa ang payo ni Department of Health Secretary Ted Herbosa.
Kailangan po ma-increase natin ang testing, ma-increase natin ang prevention, ma-increase natin ang treatment at ang bumaba ang viral load. Nagagamot na po ang HIV ngayon at hindi kailangan mamatay dahil sa advanced HIV or AIDS. Ang maganda, magkaroon tayo ng public health emergency, national emergency for HIV dahil magtutulong-tulong ang buong lipunan. The whole of society and whole of government can help us in this campaign na mapababa ang new cases of HIV. Kailangan po ma-increase natin ang testing, ma-increase natin ang prevention, ma-increase natin ang treatment at ang
Nagbabala din si Secretary Herbosa na sakaling hindi po maagapan ang paglaganap ng HIV sa bansa, maaari itong lumagpas pa sa 400,000. Base nga po sa datos mula sa Department of Health, mula Enero hanggang Marso ng kasalukuyang taon, nakapagtala na ng 5,101 na kumpirmadong bagong kaso ng HIV sa bansa. Tumaas ito ng 50% mula sa 3,409 cases na naitala sa pareho pong panahon noong nakalipas na taon. Ibig sabihin, nasa 57 na bagong kaso na naitatala kada araw. Sa kabuuan, mayroon na pong 148,831 na cases ng HIV sa buong Pilipinas. Pabata na rin po ng pabata ang mga nasusuring nagpopositibo sa sakit, kung saan pinakabatang bagong na-diagnose na may HIV ay isang 12 anyos mula sa Palawan. Ayon sa ahensya, ang sexual contact ang nanatiling pangunahing paraan na naihahawa ang HIV ngayong 2025. Subalit ito ay malawakang naihahawa sa mga kalalakihang nakikipagtalik sa mga kapwa lalaki simula yan noong taong 2007. Una nga rito ay minungkahi na ng Department of Health na ideklarang National Public Health Emergency ang HIV matapos na manguna ang Pilipinas sa may pinakamataas na bilang ng bagong kaso ng naturang sakit sa Western Pacific Region.